Wala mang, wala mang, pag naggera talaga yan, wala mang makakaligtas din. <laughs> Paprehas man, tabla-tabla.
Hindi, maghukay ka.
Ah, eh, pati sa ilalim ng lupa.
Di ba dati, meron naman nabubuhay sa ilalim ng lupa, nagtatago sa mga Hapon.
Dati yun, eh ngayon, pati na sa lupa.
Hindi, meron na daw na, ano ngayon na tumatago sa lupa eh, pagbagsak. Maghukay mo na bago sasabog eh. Sabi ng ano, yung China daw meron. Sabi mo paghira yung Pilipinas sa ano, sila nag-uusap sila, wala daw ligtas yung Pilipinas.
Delikado talaga yan.
Sabi na isa, pakakawala daw ng atomic lason.
Nuclear bomb.
Binawal yan. Kahit sabihin mong gera.
Hindi nga, hindi nga, pag magira nga, siyempre pakakawalan yun. Halos parehas-parehas tayo madadamay.
Hanggat maaari, pag-usapan. May naputulan pala ng daliring mga sundalo doon sa yung binangga na ano, barko.
Oo. Oo.
Oo, tapos hinakit daw pala ng China yung barko ng Pilipinas, gustong kunin yung mga armas ng mga Pilipino.
Oo.
Oo, nag, nagkaroon ng ano, nag-agawan. Yung isa daw na ano, naputulan ng daliri.
Bakit? Yung Pinoy?
Yung Pinoy na sa Navy, yun nga eh.
Bakit din nila binaril?
Naputulan ng daliri. Tapos hindi na Navy na yung may kasama nila, pati mga ano, Marines, may kasama silang Marines sa Army.
Dapat binaril nila.
Binugbog. Sabi nga ni Orly Mercado,
At binugbog niya sa loob.
binumba kayo ng tubig, bomba nyo rin tubig.
Oo. Ah, takot. Dapat padala nila doon yung mga...
Ah, baka yung nahuli ng China, yung pan mananagat, yung hinabol.
Di ba ginitgit sila kita ng binangga, di ba? Oh, tapos inakyat ng mga Chinese.
Oo.
Gustong kunin yung mga gamit, yung baril. Tapos, ngayon, nakipagagawan lang yung mga ano, nakipaghilaan lang siguro, di ba binaril?
Bakit ayaw nilang barilin? Ikaw, bakit ayaw nilang barilin?
Ewan ko sa, ano, ano ba sitwasyon ng Montana? Pangaharas na talaga yon.
Ano, takot sila
Ngayon, pag, ang ano nun, pagka binaril talaga yon,
Ingat din sa sana.
baka magira, no?
umpisa na, yun na talaga, umpisa na talaga yon.
Ah, pag umpisahan barilan, umpisa.
Umpisa na talaga yan.
Gumamit na ng baril.
Baka yung China, nag naghihintay lang ng ano eh, kaya nangaharas sila eh, no?
Ang naghihintay pre, na mag-umpisa, yung Amerika yung naghihintay dahil yun ang Amerika bubugbog talaga sa kanila.
Kaya nga, parang nag-uumpisa yung ano, yung China.
Kasi na, na, nanood ako nung balita eh. Yung Amerika nang gigigil. Once na may nag-umpisa dyan, Amerika yung bubugbog. Ang dami, Amerika, Australia, South Korea, Canada.
Canada, Taiwan.
Hindi, yung mga ano, yung nanggigigil sa China na nag-alyado na.
Oh, Taiwan. Taiwan.
Nag-alyado na sa Pilipinas eh. Yun na, yung naghihintay na lang.
Nagulat nga ako eh. Bombahan ng tubig, di pa umalma.
Ah, nagganyan na naman to. Oh. Tapos yun nga, naputulan na ko. Pinutukan niya sana yun. Yeah, pinutukan talaga yon.
Dapat binaril na lang nila.
Yun na.
Umpisa na talaga.
Isa na talaga yun.
Gira yun.
Yun na yun. Bugbukan na talaga.
Kaya nga, parang ang nagpupursige dyan na gusto na maggira, <laughs> yung China. Bakit hinaras na nila doon?
Tapos na naghihintay na naman talaga na magumpisa, na talaga umpisa na yung giyera. Na once na may nag-umpisa talaga, yung Amerika, yun ang unang-unang bubugbog sa kanila.
Malulusaw kaya yung China?
Puta.
Ang laki ng China eh. Grabe lawak ng China.
Tapos kaalyado pa natin yung ano, Israel. Eh, mas advanced yung Israel, kaso may problema pa yung Israel.
Oh, may laban pa Israel.
May laban pa sila. Pero yung mga gamit ng Israel, advanced.
Oh.
Meron pa silang uh, meron pa silang panlaban na hindi pa inilalabas kahit hindi pa, hindi pa raw kaya, ay, hindi pa raw pwedeng ilabas, kaya pa naman daw. Pero pag nilabas na daw talaga yun,
Ah, ano yun? Panlas yun?
talagang yun na daw yung pinakamatindi nila, hindi pa nilalabas.
Lason siguro yun, oh. Ano yun, lason?
Ano, ano.
Ano, lupit siguro, no?
Hindi nagkaroon ng ano yan na hindi na pwedeng gumamit ng kamukha ng ganun. Bombay nga ng atomic bomb, di isang bomb lang yung Pilipinas.
Oo nga, ganun. Eh, wa, gira na nga eh.
Kamukha no sa Hiroshima, di ba?
Kailangan wasakin na lahat.
Wala na. Wala na natira.
Oo, ganun eh. Mayroon daw yung China eh.
Wala na lalabas na apo mo, pare.
Ayun, si Ambet nagsabi na may, may in China daw, may ano? Ano yan?
May atomic bomb.
May, may secret weapon.
May lason.
Oo, lason. Ano yan, Bet? Di ka na makakita ng apo.
Wala na. Eh. Hindi mo na makita talaga.
Manggira. Oo.
Apa.
Mamamatay, mamamatay.
Pag sinabi nag-start ng gera, ah, takbo na kayo pa Bicol.
Magprotesta tayo. Di, magtatago daw siya sa ilalim lupa, si Ambet. <laughs> Di ba dati, pag may hapon, tago kayo sa ilalim lupa.
Sa kuweba.
Oo.
Kuweba.
Eh, ngayon, di ba na?
Iba na. Iba yung gera nun tsaka ngayon, pare.
May ano daw, may bala daw na tumatago sa lupa.
May bako dyan, no? Magpahukay ka na.
Sabihin natin ba, Kobet, magpa-okay na tayo.
Tataguan. Okay ka muna. Tataguan lang ka mo.
Ay ngayon, high-tech na panghukay talaga. <laughs> Ah, bako, gano'n no? Ah, galing na ngayon. Dati kasi wala bako eh. Tao-tao lang hukay eh.
Pahukay ka dyan. Tapos tagos doon kay Andrew Juan.
Okay, nataas tagos na ilog.
Hindi, walang tagos. Pero iba na kasi. Wala kasing,
Oo, tagusan doon sa ilog. Dito ka, oh, dito ka maghukay oh, sa ilalim.
hindi na pwede nga. Hindi na nga pwede magtago ngayon sa ilalim lupa. Tandaan mo yan. Ang may pera ngayon, yun na maligtas kasi pupunta sa ibang bansa. Ngayon kasi may bomba na gumaganon tapos bago sa sahog. Ganon.
Dito ka pa sa ibang bansa na eh.
Hindi, yung ibang bansa lang talaga walang, punta ka man doon sa walang ano, walang gera.
May
Patay ko patay, bet.
Right!